Kahapon ho kasi, nagkaroon ng mga crying scene dito. Kaya kailangan akong biglaang pumunta sapagkat gusto ko lamang pong ipagtanggol ang asawa ko. Kaya kawawa naman po yung asawa ko. Halos ipako na ho nila sa krus sa social media. Masyado na po siyang aping-api. Siguro naman ho lahat ng mga babae dito ay maniniwala sa akin. Yung asawa ko, natural lang magselos. At hindi masama ang magselos. Dahil ang ibig sabihin nun, mahal niya ako. Alam mo, Kuya Willie muna kahit magkabatch tayo. Masyado na kasing naging seryoso ang nangyari sa amin. Katunayan, isinuli sa akin ng asawa ko ang singsing. Hindi ako nagbibiro. Isinuli sa akin ng asawa ko ang singsing. Nakala ng ibang tao dito nakikipaglokohan yung asawa ko. Hindi po. Hindi po kami marunong makipagbolahan. Totoo lahat ang nararamdaman ng asawa ko. Kaya kung sino man ang tao at naninira at sinasaktan nyo pa yung asawa ko, pasalamat ka, di kita makita sa TV. Pasalamat ka. Social media kasi dyan, ang tatapang ng mga tao dyan kasi hindi kayo nagkikita-kita. Pero napakasakit sa isang lalaki, hindi mo maipagtanggol ang asawa mo. Kaya, Kuya Willie, maraming salamat sa'yo. Napaiyak mo din eh. Gusto ko sana magpatulong sa'yo. Pwede ba isuot ko uli sa kanya ang singsing? Babe, wala akong ginagawang masama. Sana muli mong tanggapin yung singsing ng pagmamahal ko. Isa na lang po. Alam ko, napakalaking oras na po ang kinuha ko dito sa Wowowee. Gusto ko lamang po magpasalamat kay Kris Aquino. Kasi lumayas na po yung asawa ko eh. Siya po yung kumausap. Kris Aquino, maraming salamat. Sa inyo, maraming salamat. Kuya Willie, maraming salamat.
Maraming salamat.